Tayo pa kukustomize sa atin. Para siya sa ano, sala.
Mario.
Kailangan ka talaga na lang. Asa na tayo? Parang lagi relax na relax.
Asa na tayo?
Ayan po yung aming kasali sa feeding program.
Ano yun? Laking NIDO ako.
Laking ako!
Laking NIDO ako. Laking NIDO ako.
Sabi na nga, malori sa laking nito daw siya. May ganun daw uminom no.
Putang ina.
Ay, laking nito.
Ay,
Whatever. Ayun no, masarap yun, Mare, di ba? Lalo na pag dito.
Ayan. Oo nga.
Yung malaki-malaki, yung parang nasa sako.
Oo nga. Yun o, Mario, ER o.
Tapos syempre, pag bumili ka niya, hindi ka na makakain kami ng sako. Kasi kaya nga libre eh, di ba? Nilibre mo kami, hindi naman nilibre mo yung sarili mo. Kasi pag binili mo yung sarili mo, kumain ka. <laughs> Joke lang, joke lang. Ang galing, no? Ano mo agad? Naunahan mo pa ako. <laughs>
Picture! Tama na.